Meron tayong tanggap duplicate. Ito ay sa ano ito, padlock. Ito naman sa doorknob. Hanapan natin ng blanke. Ito, kapares niya. Itong blanke. Ito naman, pwede na rin ito kahit maliit. Pwede na rin ito. Gawin natin. Sa pagduduplicate, kailangan susundin natin yung stopper niya. Ang stopper na tinatawag ito. Ayan, stopper yan. Pag pinasok mo yung susi, hanggang doon lang yung susi. Hanggang doon lang. Hindi na yan lalampas pa. Kaya itatapat natin siya sa stopper to stopper. Ayan. Stopper to stopper. Ibig sabihin, singhaba sila. Kaya itong original, ilalagay natin dito sa guide. Ito yung guide niya. Tapos ito naman yung pinakang stopper, sukatan ng stopper, parehas yan. Ito naman yung blanke, lalagay din natin dito sa kabila. Lagay din natin yung stopper niya. Kailangan pantay parehas yung stopper niya. Ayan. Ayan. Pag napansin natin parehas na yung stopper niya, ayan, yung stopper niya magkatapatan na. Ayan. Pwede na natin siyang i-duplicate. Kaya lang, lilinisin muna natin ng konti. Kasi meron ditong mga nakaipit na rebaba. Yung talim niya, hindi nagagamit. Na, may tapal na rebaba. Pag ginagrind na, pagka tatabasin na natin ito, dapat ito sa simula sa ano. Isa pa. Tanggalin na natin.
Ayan na guys. Pero kikikilin pa natin yan. Mamano-manuhin pa natin yan. Ito naman yung isa. Pansin nyo. Pansin nyo may clearance siya. Malaki ang clearance niya. Tsaka dito naman pantay. Ito yung malaki, ito yung maliit. Ngayon, tatabasin din natin yung hintayin natin pumantay dito. Makikita nyo. Siguraduhin yung mahigpit ito kasi natalsik to eh. Ayan, ito yung stopper niya. Ito naman yung sobra. Ayan, mahaba kasi siya. Yan naman yung ating ikakat. Mamaya, mamanualin ko. Ito na yung maliit. Ito naman yung malaki. Mula sa stopper ka magsisimula. Tigil natin sa stopper. Kailangan pantay yung stopper. Ayan, pantay. Kasi pantay din to. Ito yung ginagaya natin. Tingnan natin. Ayan, mula sa stopper hanggang dito lang siya. Ito yung ikakat natin. Gagamit tayo ng vice grip. Ganito ang pagmamanual. Kaya kailangan marunong kang mag-duplicate, marunong ka sa manual, marunong ka rin sa machine. Pag hindi ka marunong sa manual, yun ang mahirap.
Ito yung ating puputulin dulo. Gamit itong cutter. Ba, mukhang kasama sa pagmamanual ay ang pagkakaliper. Anong purpose ng caliper? Ito ang guide natin. Ito yung guide natin original. Ang purpose nito ay para masukat yung lalim. Yan. Yan ang original niya. Yung lalim niya. Ayan. Ito yung original na gagayahin natin. Meron kasing pagkakataon kahit natabas na ng machine ay hindi pa rin perpekto yung pagkakatabas. Kaya kailangan natin ulitin sa pamamagitan ng paggamit nito, caliper. Ayan. Kaya kailangan marunong ka nito gumamit. Ayan. Pantay naman siya doon sa una. Dito sa pinakang huli. Ayan. Ayan, meron kaunti. Pag meron konti, kikil. Ayan. Tapos, ito pa. Ayan. Ayan. Ito na guys, okay na. Duplicate pa siya. Maraming salamat. Kumikita ang kabuhayan.